Magandang araw, mga kaibigan. Narito na naman tayo para sa isang minuto ng mainit na celebrity news update. Sa isang nakakaaliw na post, ibinahagi ng mag-asawang Angelica Panganiban at Greg Homan ang kanilang karanasan sa pagtikim ng trending na Dubai Chocolate. Kasama ang kanilang sweet bonding moment ay ang pabirong caption ni Angelica na nagsasabing, "Baka ang masarap na chocolate na ito ang maging dahilan ng kanilang hiwalayan." Ang humor ni Angelica ay talagang nakapagbigay ng good vibes sa kanilang mga taga-subaybay habang pinapakita rin ang kanilang masayang pagsasama. Isang paalala na kahit sa mga simpleng bagay tulad ng pagsasalo sa chocolate, mas tumatatag pa ang kanilang relasyon.
Now I get it. Sandali. <laughs> Ubusin natin. Balik mo na to.